Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Si Julia Francesca Barretto Baldivia, ipinanganak noong ika-10 ng Marso taong 1997, propesyonal na kilala bilang Julia Barretto, ay isang Pilipinong artista, modelo ng komersyal at negosyante, kilala sa paglalaro ng mga pangunahing papel sa romantikong komedya at drama. Sinimulan niya ang kanyang karera sa pag-arte bilang isang batang artista sa ilang teleseryeng telenobela. Nagbida siya sa maraming blockbuster na pelikula tulad ng Vince at Kath at James, 2016, Love You to the Stars and Back, 2017, at Unexpectedly Yours, 2017. Kabilang sa kanyang mga parangal ang dalawang FAMAS Awards, tatlong Box Office Entertainment Awards, at isang PMPC Star Awards for Movies. Siya ay naipasok sa Eastwood City Walk of Fame. Maagang buhay, ipinanganak siya sa mga aktor na sina Dennis Padilla at Marjorie Barretto, at may mga kapatid mula sa magkabilang panig ng kanyang mga magulang. Ang kanyang kapatid na si Claudia Isabel ay ipinanganak noong ika-26 ng Hulyo taong 1999 at kapatid na si Leon Marquez ay ipinanganak noong ika-2 ng Abril taong 2003. Noong ika-1 ng Agosto taong 2014, si Padilla, na tinulungan ni Attorney Jose Virgilio J.V. Bautista, na inihain sa RTC, Branch 126, Quezon City, isang petisyon na paalam bisa ang desisyon ng korte na nagpapahintulot kay Claudia Isabel na gamitin ang Barretto sa halip na Baldivia bilang legal na apelyido. Ang kanyang mga kapatid sa ama na sina Dennis Padilla at Monina Gatus, kasama ang panganay, sina Luis Emmanuel Gatus Baldivia at transwoman na si Diane Gatus. Ang kanyang kapatid sa ama na si Gavin Simeon ay ipinanganak noong ika-29 ng Agosto taong 2012 habang ang kanyang kapatid sa ama na si Madeline ay ipinanganak noong ika-30 ng Nobyembre taong 2016. Mga anak ni Padilla at dating 2022 Million Rupees Universe Australia Linda Marie Gorton. Noong 2019, ikinasal ni Danny Barretto si Xavi Panlilio sa anak na si Millie, ipinanganak noong 2019. Siya ay miyembro ng Barretto Clan, isang kilalang entertainment family na kinabibilangan ng mga aktres na sina Claudine Barretto at Gretchen Barretto. Nagtapos siya ng grade school, grades 1 hanggang 7, sa Miriam College sa Loyola Heights, Katipunan Avenue, Quezon City noong Marso taong 2011. Nagsimula siya ng high school sa Miriam College mula freshman hanggang sophomore year.
kung saan naglaro siya bilang miyembro ng kanilang varsity volleyball team sa WNCAA, hanggang sa lumipat siya sa St. Paul College sa Pasig noong 2013 sa kanyang junior year sa ilalim ng kanilang curriculum para sa mga propesyonal na talento matapos pumirma ng kontrata sa Star Magic. Sa wakas ay nagtapos siya ng mataas na paaralan noong 2015. Noong ika-13 ng Mayo taong 2024, ibinunyag ni Barretto na nakalabas na siya mula sa kanyang 2 araw na pagkakaospital dahil sa isang hindi natukoy na sakit. Karera mga unang taon at tagumpay, 2006 hanggang 2014, sinimulan ni Barretto ang kanyang karera bilang isang child actress at ginawa ang kanyang scene debut sa Gulong ng Palad, 2006, matapos maglaro ng ilang mga pansuportang tungkulin sa telebisyon, nagkamit siya ng katanyagan bilang Ana sa fantaserye na Koki, 2007, at lumitaw bilang Pamela Kiv sa action drama series na Palos ng sumunod na taon. Lumabas din siya sa maraming yugto ng mga antolohiyang Once Upon a Time at Maalaala Mo Kaya sa mga sumunod na taon. Noong 2011, ginawa niya ang kanyang unang pagpapakita sa Star Magic Ball at iginawad sa Princess of the Night sa sumunod na taon. Noong 2013, inilunsad siya bilang bahagi ng Star Magic Circle, kasama sina Liza Soberano at Janella Salvador. Nakuha niya ang kanyang unang lead role sa drama series na Mirabella, 2014, sa tapat ni Enrique Gil. Ayon sa Kantar Media, ang serye ay ang pang-apat na pinakapinapanood na palabas sa telebisyon sa kabuuan nito at nakakuha ng pinakamataas na panonood sa buong bansa na 27.3% sa huling yugto nito. Sa parehong taon, pinarangalan si Barretto ng German Moreno Youth Achievement Award sa 62nd FAMAS Awards. Noong Mayo taong 2015, ginawa ni Barretto ang kanyang debut sa pelikula sa teen romance na Para sa Hopeless Romantic. Nakuha siya ng pelikula ng nominasyon sa 64th FAMAS Awards para sa Best Supporting Actress. Later that year, she starred with Miles Ocampo in the melodrama series And I Love You So. Nakipagsapalaran si Barretto ng higit pang mga tungkulin sa mga romantikong komedya at drama. Noong Disyembre taong 2016, nagbida siya kasama sina Joshua Garcia at Ronnie Alonte sa pelikulang Vince at Kath at James. Napili ito bilang isa sa mga opisyal na entry sa 42nd Metro Manila Film Festival at naging blockbuster hit na nakakuha ng 123 na milyong piso sa box office ng Pilipinas. Kasunod ng kanilang matagumpay na team-up, muling nagbida sina Barretto at Garcia sa isa pang pelikula ng Star Cinema, Love You to the Stars and Back. Ang pelikula ay pinuri ng mga kritiko at nakakuha ng 112 na milyong piso sa domestic box office. Ang pagganap ni Barretto ay nakakuha din ng kanyang mga nominasyon para sa Best Actress sa FAMAS at Luna Awards. Noong 2017, nakipagtambalan si Barretto kay Garcia sa ikatlong pagkakataon at naging bida sa pelikulang Unexpectedly Yours kasama sina Sharon Cuneta at Robin Padilla. Ang pelikula ay nakakuha ng mas malaking numero sa takilya, na kumita ng Na milyong piso sa buong mundo. In August 2018, she starred in the drama series Ngayon at Kailanman opposite Joshua Garcia. Ang serye ay isang pare-parehong nangungunang rater, nakakuha ng pinakamataas na pambansang TV rating na 34.7%. Sa parehong taon, pinagbidahan ni Barretto sina Kris Aquino at Joshua Garcia sa pelikulang I Love You, Hater. Noong Mayo taong 2019, nagbida siya sa romance drama Between Maybes opposite Gerald Anderson. Si Barretto ay nakakuha ng magkakasunod na nominasyon para sa Movie Love Team of the Year sa PMPC Star Awards for Movies mula 2017 hanggang 2022, hindi kasama ang 2020, patuloy na tagumpay, 2020 kasalukuyan. Noong Enero taong 2020, nagbida siya sa zombie thriller film na Bloxy, habang ang pelikula ay gumanap ng katamtaman sa takilya. Nakamit nito ang pinakamataas na bilang ng mga unang araw na pagrerehistro ng anumang KBO na pelikula kasunod ng pagkakaroon nito sa KBO ng iWant at ABS-CBN TV+. Noong Pebrero taong 2020, nagbida siya sa isang orihinal na serye ng iWant na IMU sa tapat ni Tony Labrusca. Noong Setyembre taong 2020, pumirma ng kontrata si Barretto sa Viva Artists Agency. Noong Pebrero taong 2022, nagbida siya kasama sina Xian Lim at Marco Gumabao sa horror film na Bahay na Pula. Noong Setyembre taong 2022, pinagbidahan ni Barretto si Carlo Aquino sa romantikong drama na Expensive Candy. Ito ay minarkahan ang kanyang unang pakikipagsapalaran sa mga sexy na tungkulin at tumanggap ng pagbubunyi mula sa mga kritiko para sa kanyang pagganap. Noong Setyembre taong 2023, pinangunahan ni Barretto ang pabalat ng Preview Magazine, ang una niya sa loob ng mahigit isang dekada. Nang sumunod na buwan, dumalo siya sa ABS-CBN Ball kasama si Gerald Anderson. Noong Nobyembre taong 2023, siya ay inihayag bilang ang pinakabagong calendar girl para sa lokal na tatak ng alak na Tanduay. Si Julia Barretto, Maya, ay gumagawa din ng isang romantic comedy project, via TV Dramas, Viu Philippines, 6 na episodes na pinamagatang Secret Ingredient, kasama ang Korean actor na si Sang Hyun Lee, Ha-jun, at Indonesian actor na si Nicholas Saputra.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.